Hello po, ah, magandang ah, gabi po sa inyo mga boxing fans. SilverVoice T V po ito, mga kaibigan. At ah, naisip ko lang, no, habang ah, traffic, eh, we will make use of our time, no? Kasi siguro marami sa inyo hindi nakapanood ng live ko kagabi, no? At ah, hanggang ngayon naguguluhan pa din sa mga issue <laughs> o sa mga ah, proseso sa boxing na hindi din maintindihan na marahil ng ibang ah, ah, boxing fans, lalo na yung mga bandwagon o di kaya naman yung mga miyembro ng Kangkong Nation. <laughs> Okay, ganito kasi yan. Maraming katanungan mga idol, no? Ah, maraming umiiyak doon sa nakaraan nating video, no? <laughs> S B, ah, bakit si ano, bakit ah, hindi main event si Otol? <laughs> Maraming nagpapaliwanag sa Facebook page ko. Well, huwag kayo magpaliwanag sa Facebook page ko. Tanungin niyo yung BoxRec, tanungin niyo yung box dot live. Bakit ganun listed yung card na yon ng, ng October twelve? Ngayon ganito. Kung may mga clarifications kayo, may mga katanungan kayo, bakit hindi yung promoter ang tanungin nyo? Tama kami, hindi naman kami may sabi nun. Binasa lang namin kung ano yung nandun sa BoxRec, kung ano yung nakita namin sa Box Live. Si Kuya Kamao T V nag-post, si Boy Bakal nag-post din. Ba't kayo nagagalit? Eh yun yung inirehistro ng uh, kung sino man dyan sa promotions na yan. Kung may katanungan kayo, if you guys have clarifications, makikita nyo naman sa BoxRec yan. Kung konting talino naman, di ba? Sa program, yung, yung T V program na ipinasa nila o inirehistro nila, ganun yung pagkakalagay. Ito yung main eh, ito yung main event, ito yung dito, undercard lang. Di ba? Ngayon, kung may reklamo kayo and if you have clarifications, taw- tanungin niyo yung promoter, bakit ika? Bakit ganyan yung nilista niyo? Bakit hindi si Otto? Eh, si Otto lang pinakamalakas sa earth. Di ba? Yung promoter yung inyong tatanungin. Oh. Balita ko pa, ito magpasalamat kayo sa akin kasi balita ko, dahil umiyak daw si Boy Bisa sa promoter, o parang, o sige, gagawin na namin na ga, kami gawa na, ikaw ano, ikaw main event, ikaw Otol, kapa, ikaw Otol uh, main event. <laughs> Hindi, hindi na, hindi na kami ano, alis na lang kami kasi hindi mo naman ginawang main event si Otol, si Otol ang pinakamalakas. Ikaw wag na galit, Boy Bisa. Ikaw pa naman, pogi. Baka naman, huwag nyo nga akong ganyanin. <laughs> Sige na, huwag ka na agalit. Oh, ikaw na main event. Sige na nga. <laughs> Di ba? Ganun lang yun mga kaibigan.
Kung ano nakita namin, 'di ba ako, si Kamao T V, even si Boy Bakal, 'di ba pinakita naman ni Boy Bakal yung mga sites. Yun, yun lang din yung makikita nyo pag chinek nyo yung mga sites na yan. Ngayon, ang tanong dyan, bakit yun ang, eh, ang nakalista doon? Bakit yun ang inirehistro, 'di ba? Again, as uh, a promoter, kagaya namin, nagpa, nagpo-promote kami ng mga laban, ang dali namang i-interchange yan. Let's say, may, may laban kami magpo-promote. Kaya kong i-ano, oh, ito na dito, ito na main event, ito na undercard. Ang dali-dali niyan eh. Kasi ikaw naman promoter, ikaw masusunod. Ang tanong dyan, bakit nila uh, inirehistro ng ganon? Ito may um, undercard lang, ito ang ginawang main event. Unang-una siguro baka dahil title fight yung mga nasa taas. And twelve rounds, ito naman, tune-up fight lang, tapos ten rounds lang or eight rounds. 'Di ba? Itatanungin nyo dyan yung kung sino yung nag-organize. <laughs> 'Di ba? Kami, bumabase lang kami sa facts kung ano yung nakikita namin. 'Di ba? Ganun lang yun. Huwag kayong iiyak. Huwag kayong iiyak. <laughs> Lalo na, magpapaliwanag kayo sa page ko. Anong mararating nun? Ba- bakit kayo doon nanghihingi ng, ng validation sa page ko? 'Di ba? Eh, ang nagpa-post naman yan o nagrehistro niyan o nag-submit niyan ng card na yan, eh yung promotions. 'Di ba? Matuto po kayong alamin kung ano pong sistema sa boxing. Huwag kayong iyak ng iyak. <laughs> 'Di ba? Ngayon, o ito. Ah, shoutout kay Pau Salud. O, nandiyan ka ba, Pau? Ngayon na naman, dahil sa content ko na gano'n, na sarcasm, mag-ano ka, mag-content ka na, bakit sinasabi na ganito? Ano ba talaga ang totoo? Blah, blah, blah. Eh, Pau, di ba nanahimik ka? Ikaw yung unang uh, nagsasabi na, oy, sold out daw yung dun sa Okada. Eh, ano yung masasabi mo ngayon na in-expose ni Sir J M C Asat na hindi naman sold out, na ang daming bakanteng upuan, ang, ang daming hindi nabentang ticket. O nanahimik ka lang. Di ba? Pag na-expose ka, nananahimik ka na lang hanggang mamatay issue. Tapos ngayon na naman, dahil sa hype na nagagawa ng mga content ko, mag-aano ka, di ba? Ano ba talaga, Pau? Di ba? Alam mo naman, alam mo naman din na ikaw din mismo nakikita mo kung ano nakalagay sa boxrec. Hindi ako may sabi nun. Yun yung nakalagay dun, binasa ko lang. <laughs> Tama ba? Eh kung yung nakalagay dun, siya yung main event. Di ba? Ah, anong kaso? Wala naman. Eh kaya lang nakalagay dun, inirehistro ng mga organizer, eh ganun. So, sila tanungin nyo, huwag kami. <laughs> Di ba? Kami, nandito lamang mga, uh, tawag dito, ah, uh, kriti- kritiko, di ba? Cobra, baka naman ah. Minsan lang ako mag-cobra kasi may lakad kami ni Billy niyan. Alright, so yun lang mga idol, maging mapagmasid po kayo. At alam ko naman na araw-araw nyong uh, inaabangan yung mga content ko. Eh, naging busy lang kasi nandito sila Bossing. Well, na nakaalis na kahapon ng nine A M si Bossing for the uh, itong laban nila ano, nila, ito siya mga laban, Canelo, ano, Charlo ba?
Canelo Charlo ba na?
Opo.
Hmm. So nandun na sila. So yun lang mga idol. Uh, SilverVoice T V, kung ano, kung may mga uh, katanungan man kayo, comments, i-comment nyo lang dyan. Uh, yung iba naman nakikita ko, uh, kung karapat dapat na replyan, nire-replyan ko naman. So, huwag kayo magtatampo kung hindi, hindi ako nakakapag-reply sa lahat kasi sa libo-libong nagko-comment sa akin everyday, imposible na mag-reply ako sa, uh, sa inyo lahat, di ba? So, yun lang mga idol ha. Keep on supporting me. Uh, nagpapasalamat ako lalo na sa lahat ng basher ko kasi kung wala kayong mga basher ko, hindi ako ganito kasikat ngayon. <laughs> Alright? So, yun lang. At sa mga tropa kong vlogger dyan, tuloy nyo lang ginagawa nyo at uh, talagang uh, tama yung uh, inyong uh, pinagkukunan ng impormasyon. Sa, pwera lang sa mga kangkong vloggers ha. Of course, yung mga kangkong vloggers, ganito kasi, ito real talk ha. Yung mga kangkong vloggers ganito. Clickbait eh. Ang title ganito. Ah, sparmate ni Otol, natanggal ang kidney. <laughs> Hanip talaga eh. O kaya, ah, nagkaroon ng internal bleeding ang kasparmate ni Otol. Ano ba naman, pambira naman yan. Di ba? Natanggal ang atay. Anong, anong klase? Lipad ang ulo. Ayusin nyo naman yung pagbablog nyo, di ba? Kaya, paano na lang kung wala kami ng mga taga-boxing industry na nagko-correct ng mga fake news nyo, eh di pinapalamon nyo lagi ang mga audience ng maling balita. Paano na lang kung wala si Serendon na nagko-correct ng mga ilang mga personalidad na nagkakamali? Paano na lang kung walang Boss M G na nagko-correct? Paano kung walang S B na nagko-correct? Paano ng social media? Di ba? So yung big three na yan, mahalin nyo. Boss M G, Serendon, S B. Di ba? <laughs> Okay, so yun lang mga kaibigan. At uh, SilverVoice T V, magmamaneho muna kami. Medyo lumuluwag ng daloy ng trapiko, no? Nag-content lang ako kasi tagal sa traffic eh. Uh, walang nangyayari. So, di ba, para ano tayo, uh, tag dito. We make use of our time. Alright, mga idol, peace!